Bili muna tayo ng saging. <laughs> May nahuli ako dun. Oh, may kausap. Si Camille andito pala. Uy! Pala si Brother Sig.
Grocery muna.
<laughs> Ayaw mo ng multigrain?
Ano sa?
Magkaiba pa kami ng tinapay.
Kuha ka nga ng ano?
Na?
Egg sandwich.
Ah, sige.
Kuha tayo itlog pala, wala tayo.
Itlog, cornstarch, tsaka ano pa nga ba yung bibilhin ko? Ha? Dating 14 lang tong chicken breast, naging 15 na, oh.
Dollar.
Oo nga. No, dalawang buong manok, 25. Yan na po yung price ngayon ng manok. So, ayan. Ayan, oh. Ano na lang, 150.
Wala na.
Kailan yung expiry? Yung iba ata pinapalaman yan eh, no?
Hmm?
May gatas pa naman si Denise doon. Wala, walang itlog. Nangyari. Meron pa naman tayo doon.
Kunti na lang yan. Na lang muna kahit ano.
Ayan, kuha ka kahit isa lang.
Wala.
Magkano yan? 479. Ba't ito jumbo? 479 din.
Ha? Extra large to eh.
Eh, jumbo, parehas lang. Siguro pa, parehas lang. Jumbo tsaka XL.
Walang pangalan.
Ay, walang, ano yan? Walang crack?
Hindi naman jumbo.
Magkano yung salmon? Wala atang price ito. Walang price. Ay, 8. Ayan, save ng $3. Ay, ito mas mura din, oh. Fish fillets. 7. Ito na lang. Basa. Ayan, gusto to ni Beng Beng. Dito tayo sa 7. Pa? Basa pa o 7 lang? Ayan. 7 lang kay Beng Beng. Ang baon. Ikaw din, gusto mo. Ito pala yung saging pa. Ayan, nakasale po yung saging. Save ka ng $1. Oh, malaki na to. Kuha tayo. <clears throat> Bali, ano na lang siya. 3.50. Ang tagal kong inantay ito na mag-sale eh. Ayan. Ito po yung magandang klase ng saba dito sa amin. Kasi medyo malalaki siya. Yung ibang saba, ano siya, maliliit. Na pa na?
May ano pang
Ala, ba't ang tigas ng asukal nila? Hala,
frozen.
hindi pa. Parang alam mo yung sumingaw? Parang ganun yung texture. Eh, ito. White. Yung dati kong binibili na ganito, oh. Magkano lang to dati pa?
Ano?
14. Ito, oh. Ngayon, 16 na. Yung 10 kilo. Wala silang medyo malaki na granulated sugar. Yung balot niya. 2 kilograms. Ito na lang. Wala eh.
Yan sa baba.
Ah, okay. Kasi wala tayong ganito dun eh. Kahit man lang. Tig-isa.
Yes.
Strawberries nila dito, oh.
Ah, lavender.
Parang nasusunog pa sa lamig, no? Pero may mga bunga na siya.
Pero mahal.
Kawawa, no? Ayan, no? Dry. Dito yung orchids nila, oh. Maganda din yung orchids na. Magkano yung orchids? Walang price. Yung strawberries ba magkano? 8.
Wala, magkano?
Huwag ka na muna bumili niyan. Okay na pa? So, ayan po. Okay na yung... Thank you.
Thank you.
Punta na po tayo sa pamimili. Tuloy-tuloy yung ulan. Ay, may hinuhukay na naman dyan. Sewer siguro yan, no? Akala ko kasi kanina, hindi ganun kalakas yung ulan eh. Wala tuloy tayo sombrero. Hindi tayo naka-hoodie.
Buti na lang. Matik yung door din eh. So, andito po kami sa Giant Tiger. Up.
Talaga na yung tuhod ko, kaya pipilay.
Ah, thank you.
Hindi ko naman yung diferensya sa kanya pag
So, tumitingin-tingin din po ako dito sa mga groceries nila. At, oh, may cream cheese din pala yung Lactantia. Yung bacon nila, 8. Ito po, nakasale yung bacon. Dati nagbe-bake pa tayo ng ganito eh, no? Masarap siya pag bagong bake.
Mas mura pa, halos pareho lang pala sila kapag bumili.
Yung bibili ka, sa bagay, konti lang diferensya, no?
Fresh na bake pa.
Yung ganito, oh, 7. Ito sa is Red Baron. Lumalakas yung ulan. Mauna ka pa, tapos buksan mo. <laughs> Goodness. Woo. Takbo-takbo din pag may time. Sabi ni Denise pa nung nakaraan, Mama, parang gusto kong itry maligo sa ulan. <laughs> Hindi daw niya na-try maligo sa ulan eh. So yung mga viewers, nandito kami ngayon nag-aantay kay Bengbeng sa parking area.
Good afternoon mga ka-viewers.
Si Dadong.
Kain po tayo.
Si Dadong. Inabot na po ng, ano oras na ba? Alas 3 na. So yan na po yung lunch tsaka merienda niya. Galing po kasi kami dun sa ano, ang dami namin pong pinuntahan. Kaso lang hindi na ako nag-video. At nagpalinis kami ng kuko. After ilang years, ngayon lang ulit nakapalinis ng kuko. Kasi dito naman, 'di ba, lagi namang nakamedyas lang. Tapos, ayan, laging kulob lang yung paa. Hindi naman siya naka-expose dahil ang haba ng taglamig. So, ngayon lang ulit tayo nagkaroon ng chance na magpalinis. Ang sarap ng feeling, no?
After,
Na yung nalinisan yung kuko mo.
ano, parang sarap tingnan.
Ang sarap tingnan. Nagmukhang paa po <laughs> yung mga paa namin. Mukhang paa ng tao. Grabe, ah. <laughs> So, ayan.
Sa Pinas kasi, Every sahod, no?
Basta may pambayad.
Mm.
Nakakapalinis ng kuko. Eh dito, mahirap magpalinis ng kuko kasi mahal.
Mahal.
Mahal dito magpalinis ng kuko.
Mabuti na lang yung nanay ng isang kakilala namin.
Marunong.
Magaling. Magaling maglinis. No?
Magaan yung kamay. Ay, ang ganda ng crab apple, oh. Pink na pink.
Meron din dun ah.
Ayun naman, white yung iba. Ayun, oh. Nasa likod. Mga ka-viewers, nandito tayo ngayon sa North Area. Yan, dadaan lang tayo dito sa mga kabahayan. Ito yung kabahayan dito banda sa Coronation Park. Yan, oh, maganda din po yung mga bahay din eh. No, maganda din yung mga bahay, no?
Mm. Ito yung mga typical na bahay dati.
Medyo madami yung sasakyan ngayon kasi labasan ng mga high school. Yan, oh, Coronation Park. So dito, meron na silang mga apartment. Bali, palabas na to ng bandang Albert yan dyan, di ba pa?
Mm. Maraming apartment dito. Puro apartment yan dito.
Dyan sa kabila, apartment din yan dyan, oh. Dyan tayo nakaraan nag-barrage, no?
<clears throat> Mm.
Marketplace. Ayan. Tapos, dyan sa labasan na yan, andyan na yung mga may mga DQ teams. At, ayan pa, mga apartment.
Ito pagawaan to pa ng, okay. Pang oil change to, diba?
Mr. Lube.
So yung mga ka-viewers, andito tayo ngayon sa Northgate Mall. Ayan, may pupuntahan lang po kami dito. So, from Coronation Park, and paglabas nyo ng Albert, dito malapit na po yung Shoppers, Northgate Mall. Andyan may The Brick. At ayan, may Safeway.
Uy!
Hello muna mga ka-viewers, Beng Beng.
Wait. Pause, pause, pause.
Ano?
Ay.
Pwede tayo sa Shoppers.
Hello muna kay mga Hello mga ka-viewers muna.
Hello! Hello, mga viewers.
<laughs> Walang tono.
Kahit anong
Ano ba yan?
bibilin mo sana siya first.
Ay, hindi. Yung ano niya, gusto po niya tumingin ng ano, earrings na pang fashion-fashion lang na ano.
Patch. Pangit yung earring sa Shoppers eh.
Hindi, akala ko ba? Ah, okay. Dito pala meron sa Claire's. Gusto po niya sa ano niya, graduation niya. Meron siyang earrings na
Silver.
silver ba tawag doon?
Silver earring.
Silver na may pearl. Ayan.
Ay, pearl? Ay, kasi baka magne-necklace ako ng pearl.
Diba sabi mo pearl?
Char.
Char. <laughs> So, ayan po.
Char.
Tingin-tingin pa rin tayo. Natawa kami kanina sa pinag-uusapan namin ng ano, yung topic namin nung kasama ni Dadong dati sa trabaho. Na paano? <laughs> Sabi niya pa,
Yun.
naghihirap. Naghihirap dati sa Pinas. Dito, naghihirap pa rin. Eh, sabi ko naman, <laughs> naghihirap at least, 'di ba?
Hanggang ngayon, naghihirap pa rin.
Ano na, nag-upgrade na kasi dati sa Pinas lang tayo naghihirap, ngayon nasa Canada na.
Nag-upgrade.
O, 'di ba?
Before, hindi ko pa na-try yan.
Okay.
Upgraded po yung paghihirap natin.
Gusto mo, paglabas mo doon, makukuha mo yung ipis. Yung mag-up doon. Kapag sa ano.
Grabe ka naman.
Ay, nako.
Oo, pumapasok yan. Bago ka bumili dyan.
So, ayan po yung, ayan dati. Ito dati yung BQ, so, sarado.
BQ.
Ano yan?
Dati naman nakita na natin. Ay, Papa, yung ano dyan, paggawaan ng relo.
Ano?
Ha?
Oh.
Ayun po. Ayan, ang pedicure dito is $35.
Ano yung difference between yung manicure tsaka yung pedicure?
Yung sa kuko, sa kamay.
Manicure.
Manicure sa kamay.
Pedicure.
Kasi nagpalinis nga po kami kanina sa nanay ng kaibigan namin.
Wala na.
At, ayun. <laughs> Siyempre, di ba? Kahit papaano, kailangan natin magpalinis. At sa tagal-tagal na ngayon lang po kami nakapalinis talaga ng kuko na. Pasok po kami dito sa Claire's. Titingnan ng si Madam.
Ito rin, no?
Hanap siya ng pearl.
Gusto mo yan, di ba?
Yung maliit lang, te.
Excuse me.
Ito, te, oh. Pearl, oh. Yan, oh.
Ay, ito.
Simple lang.
Ayoko maliit eh.
Wow, ano gusto mo, te?
<laughs>
Ayan.
Tatlong klase.
Ayan, eh, medyo...
One lang eh. One lang.
One lang kailangan niya pa.
Para pag nawala mo, may pampalit ka.
<laughs> Kasi lagi nawawala.
Lagi nawawala.
Gusto ko lang ano.
Ito yung mga... Te. Ito yung mga necklace nila.
Necklace.
Necklace.
Ay, ito.
Ano nakuha ito pa?
Huwag yan, dadong. Para naman rosaryo yan.
I-compare ko sila. Parang similar naman.
Yeah. Parang ang laki. Dapat ang simple lang, ni.
Eh, makakover lang sa
Si maliit.
Ay, Beng, ito.
buhok ko.
Pang Paris mo dyan. Cute, di ba?
Magkano yan?
Cute, di ba?
Maraming accessories dito sa Claire's. Ay, dito pa, oh.
May
Nis. Pearl. Nis. Pearls ba? <laughs> Ito, pearl.
partner doon, oh. Kita niyo.
Yeah.
Ay, dalawa nito. Simple. Or ito, may kapartner na.
Ay, wag to.
<laughs> Aray. Ah, measure naman.
Oh, check mo yung necklace. Dapat ano lang, hindi ganun kahaba.
May size. Alam mo kung may size.
Magkano isa?
Wala yung size. Ganyan lang to. Ay.
Ah, mura lang.
Ito. Ito. Ma-fix naman yan.
Oh, okay.
May ano, sabit. Ano.
Yan, tingin din sana kami ng mga headband. Kaso lang, parang walang cute.
You know that's credit card? I think that's credit card. Okay na ito.
Walang maganda tayo, no?
Okay na ito.
Ay, Beng! Nis! Eto, oh. Ganyan? OOA yan.
Yan, maganda.
Ganyan headband.
Yung simple na ganyan.
Alin? <laughs> Pearl pa din?
Oo.
My goodness. Ang dami mo ng pearl, te. Baka ma-hold up na tayo.
Okay na yan.
Pa? Pa?
Ikaw.
Halika muna.
Or ito.
Ang pangit yun eh.
Yung ikaw na.
Pa-check mo muna tong headband na yan, oh.
Which ano?
Ayan, oh.
Ah.
Ewan ko, alin ba gusto mo, Beng? Simple lang daw.
Simple.
Ito, yung bato-bato, pangit. Oh, try mo na, Beng.
Kayo mag-choose which one.
Eh, dalawa pala yan, Beng.
Hindi isa lang. Oo, dalawa lang sa isang ano.
Dalawa. Pangit.
Ay, dalawa, dalawa.
Oo, dapat simple lang. Hanap tayo sa iba. Ano gusto mo?
Mahal yan.
Crown?
Ito.
<laughs> Crown?
Ayoko crown.
Hindi, yun pa yung parang bato-bato.
Kaya lang sasabit yan sa buhok mo.
Check mo nga yung bato-bato.
Sila nga, nagaganto na lang instead eh.
Ay, wag yan. Simple na lang. Yung bato-bato na yun po, yung isang piraso.
Meron.
Ayun na. Next. Ayan. Check mo nga.
Ha?
Oo.
Maghahanap nga din
Pakita mo sa kanya. Simple lang.
Oh?
Beng, oh, ayan oh. Cute oh. Try mo.
Princess, princess.
Wow, princess. Princess yarn. Ay, nice, Beng.
Oh.
Wow. Tanggalin mo muna yung headband mo. So, ayan, may nabili si Beng Beng na pang-grad.
Good evening.
Thank you.
Thank you, you too.
Thank you.
Check natin. Ayan po yung kanyang napamili.
Oh?
<laughs> Oo. So, bali yung promo nila dito, buy 3 items, tapos may libre ka rin na 3 items. So, kung halimbawa gusto mong
Yung lowest price. So you have to get three items yung ano, yung lowest price, ano. Oh. So sa atin, 21.
bale, yung babasehan nila, kung ano yung pinaka lowest, yun lang yung item na pwede mong ma-free.
Lowest. Yung amount.
So, oo, yung amount nun. So, meron kaming item na, magkano pa?
Kaya ang ginawa namin, bumili.
Parang 12.50. Tapos, yung pinakamataas is 21. No? Kaya, <laughs> ginawa namin, yung tigti 21, yung tinatlo namin. Tapos, yun din yung pwede naming maging free. Or pababa. So, ayan. Hindi ka pwedeng mag-free ng, over 21 ang kanyang price.
Over 21.
So, sulit na rin, no?
Kailangan 21 under siya. Oo.
Dapat lang, marunong kang pumili ng kailangan mong mga items para kahit papano, parang buy one take one ngayong dating.
Ganda pala yung promo.
Or parang 50% off.
Hindi, pero dati pa din naman na ganyan na yung mga promo nila dyan. Kaso lang, kung hindi mo nga naman kailangan, bakit ka maghahabol ng, diba? Na tatlo talaga yung bibilhin mo. So, dahil si Beng Beng, Parang kailangan talaga niya para sa mga pang-anik-anik niya.
Para may palit-palitan siya.
Oo, may palit-palitan ba? So, ang ginawa namin, <laughs> oo nga kasi pang ano lang naman kasi, yung
Palagi kasi nawawala yung income niya. Pang araw-araw.
At least,
gamit po niya is pang araw-araw lang. Kumbaga yung value ng mga accessories niya, hindi naman ganun kamahalan. So may time na naiiwan talaga, ganun talaga pag bata, 'di ba? Yung mga accessories na mga earrings, o minsan mga, oo.
Parang sumasabit sa damit. Hindi maiwasan.
that's why hindi pwede yung ano, yung mamahalin na jewelry sa akin.
Earrings lang naman yung gamit niya. Oo. Kaya,
That's fine. Ay, umuulan.
Hindi naman masilan yung tenga niya eh.
Oo.
hindi, tsaka hypoallergenic ata yung mga ano nila.
Sensitive. Sensitive meron doon.
Oo, yung mga necklace nila tsaka yung earrings. So, maganda.
Ano, dito tayo na.
Mga ka-viewers. Ano oras na ba? 4:36.
Bago pa.
Oh, yun. Lumalakas yung ulan.
Ano, umuwi na tayo.
Uwi na tayo mga ka-viewers kasi ayan o, nakabili na naman kami ng andyan, galing sa Shoppers. Mga toothpaste na naka-sale.
Limit of 4.
0.99.
Oo, nakalimit lang pala sa apat per ano. Ano yan? Per klase? So, hindi napansin ni Dadong, nakuha niya parang anim-anim sana. Binalik na lang namin yung tigdadalawa. So, apat-apat lang. Yung allowed.
Bang bang.
Pwede naman sana yung pa na babayaran ko, hiwalay, kaso lang.
Ako rin naisip ko rin pero okay na lang.
Oo. Pwede na rin, 8 din naman na piraso.
Oo. Kasi marami na rin naman.
Oo.
Dami na yan.
Diyos ko.
Minsan kasi nakakatamad lang na bili ka ng bili ba. Kapag kailangan mo, meron ka na.
Hapdi na ng mata ko.
Oo.
So mga ka-viewers, uwi muna tayo at buong araw na kami nasa labas.
Anong uwi muna tayo? Uwi na tayo.
<laughs> Uwi na tayo. <laughs> Eh, kanina pa po kami sa labas nung ano, isinulit na naman yung kay Dadong na day off.
So, oo nga.
Ayan.
Hindi, wala rin, hindi rin naman tayo kasi makapagtanim eh.
Dapat po magtatanim kami ngayon. Kaso lang, ayun na nga, naulan-ulan na naman. Pero at least pa medyo nag-warm na siya, no? Hindi na yung kagaya ng mga nakaraang araw na mahangin, maulan, tapos malamig.
Mahangin, malamig.
Ngayon, medyo may ulan-ulan pero medyo warm na po yung paligid.
Tapos naman ang truck nito.
Eh sana kung halimbawa nakatanim na tayo pa, at least sana yung, kumbaga yung roots ng plants pa naka-adapt na sa temperature, no? Pero okay lang. Kasi ayaw din po namin na, alam mo yung madaliin yung pagtatanim, gawa ng, alam mo yung masasayang yung mga seedlings, masisira lang siya sa lamig. Kaya yung ibang mga kakilala namin na nagtanim din, ayan, may mga kumot po yung mga, ano nila, yung mga plants nila.
Pati yung sa atin.
Pati yung sa amin po, may nakatakip na tarp.
Actually, ano pa lang naman natanim namin, kamatis.
Tsaka yung onions. Yung onions kasi mabilis lang maka-adapt sa ano yan eh, sa lamig eh.
Lamig, okay lang yan.
Ano sila, matibay.
Laban yan sila.
Te, <laughs> yung isa dun gutom kumakain. Kumakain siya ng tirang KFC. Taas na ng truck na yan pa, no? Ganda. Nami itarag dun sa off-road. <laughs> Ayan na.